Magandang araw sa inyo mga katribo. Nang hunting tayo ngayon. Pangalawang sit up natin kay Mondix. Wala nang lumapit kasi tanghali na. Yung una nating sit up, nakahuli tayo ng isa. Kaso yung video natin hanggang 54 minutes lang. Dahil hindi tayo nakapag-delete ng ating mga naunang video mga katribo. Kaya naubos yung storage ng ating cellphone. Napakaganda pa naman ng pinakita ni Mondix kanina mga katribo. Lumabas yung kanyang galawan. Kampay at saka limlim pugad. So hanggang dito lang tayo mga katribo. At saka nga pala yung gustong magpa-shoutout sa huli nitong ating video, doon ko kayo i-shoutout mga katribo. Uwi na tayo mga katribo, wala nang lumapit. Tanghali na. Sige mga katribo, hanggang sa susunod nating pangangati. Kita kits. Dito mga katribo, nakita na ni Mondix yung alpas. Kaya kinampayan niya. Nasa ibaba pa yung alpas dito mga katribo. Yan, lumabas rin yung galawan ni Mondix. Kampay, at saka nagpupugad na siya mga katribo. Nung una, yung nakahuli tayo ng tatlo, kampay lang yung ginamit niya. Ngayon, may palublob pugad na siya. Limliman niya. Tapos may pakampay-kampay na kaunti mga katribo. Hanggang sa lumapit na yung alpas. Napakawais na alpas ito mga katribo. Makikita niyo dyan gaano kawais yung alpas mga katribo. Ayan na. Nagpakita na yung alpas.
Napakawais na alpas ito mga katribo. Sa unang attempt niya ay talagang masasabi kong wais talaga to. Yan na, yan na. Gusto na niyang dumapo sa pulot mga katribo. Yan. Tingnan niyo mga katribo. Grabe ang wais ng alpas na yun mga katribo. Alam na alam niya yung pag dumapo siya, mahuhuli talaga siya sa pulot. Pero nandyan lang siya mga katribo. Kaya hindi siya tinantanan ni Mondix ng limlim pugad. Sayang talaga at naputol yung video. Kaya shout out ko na lang kayo mga katribo. Yung gusto magpa-shout out dyan. Shout out kay Lane Rider Estrada, Jean Chris TV. Shout out sa inyo mga idol. At kay Tonix Birds TV. At kay Kuya Glenn TV. Idol, shout out. Shout out rin kay Adlaon Brian. Saka ni Jerome Kaayupan. Shout out sa inyo mga idol. Ramix Vlog TV, shout out. At kay RM Sindong Mix Vlog, shout out idol. Saka yung kaibigan ko, si Maisan Channel Vlog, shout out Migo. Shout out sa inyo. Kay Borion 13, shout out. Saka kay user DB8 XDX 6K. Mahirap yung pangalan mo idol, basta shout out sa'yo. Kay Edmond Calinas, shout out idol. Yung iba pang nagpapa-shout out, shout out sa inyo. Hindi ko na mabasa yung mga nagpapa-shout out dito mga katribo. Hanggang sa muli mga katribo. Sana sa susunod natin na adventure, hindi na mapuputol yung video natin. Sayang talaga.